Kidlat News Updates.
Ako po si Cesar Soriano kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Inihayag ng Department of Interior and Local Government o D I L G na dismiss na sa serbisyo si Police Lieutenant Colonel MarkJulioAbong kaugnay ng kinasangkutan nitong hit-and-run case noong twenty twenty-two. Sa isang statement, sinabi ni D I L G Secretary Benhur Abalos na nag-issue ngayong araw ang kagawaran ng desisyon na nagbabasura sa apela ni Abong. Kaugnay niyan, inatasan ni Abalos sa Philippine National Police o P N P Chief Police General Benjamin Acorda Junior na mag-issue ng implementing order para sa dismissal ni Abong. Aniya, ubos na ang baraha ni Abong at hindi na nito mapapaikot pa ang batas. Unang nagsumite ng appeal si Abong sa National Police Commission Regional Appellate Board o R A B matapos ang rekomendasyon ng Quezon City Police Law Enforcement Board o P L E B na i-dismiss ito sa serbisyo. Subalit dininay ng R A B ang kanyang apela. Sunod itong nagsumite ng appeal sa D I L G ngunit kinatigan lamang ng kagawaran ng desisyon ng R A B na tinukoy si Abong na guilty sa tatlong administrative charges. Naungkat ang dating kaso ng police officer matapos itong mag-abok at magpaputok ng baril sa isang bar sa Quezon City noong November twenty-six. Nakatalaga naman si Abong sa Legal Service Department ng P N P Headquarters makaraang matanggal bilang Q C P D C I D U Chief. Pag-aaralan ng Land Transportation Office o L T O ang pagsasagawa ng Nationwide Motor Vehicle Listing Caravan matapos malaman ng ahensya na umabot sa twenty-four point seven million ang mayroong expired registrations. Saad ni L T O Chief Vigor Mendoza, gagawin ang Motor Vehicle Registration Caravan sa barangay level. Sa pamamagitan ng koordinasyon sa mga local government unit, inaasahan ni Mendoza na mas mapapadali ang gagawing registration caravan. Dagdag ni Mendoza, kanila ring binabalak na pasimplehin ang registration process lalo na sa mga nahihirapan na gamitin ng online platforms. Ang National Motor Vehicle Registration Caravan ay parte ng plano ng pamahalaan na mas maging istrikto sa no registration, no travel policy. Una nang nagresulta ang naturang polisiya sa pagkakadukot ng mga daan-daang individual na may unregistered motor vehicles. Giit ni Mendoza, haharap ang mga individual na may unregistered motor vehicles sa penalties kabilang ang pagkumpiska sa kanilang mga sasakyan. Mariing tinutulan ng People for the Ethical Treatment of Animals o PETA ang plano ng lokal na gobyerno ng Maynila na maglagay ng bagong elepante sa Manila Zoo. Kasunod ito ng pagpanaw ng nag-iisang elepante sa Pilipinas na si Vishwa Mali, na higit apat na dekadang namuhay sa Manila Zoo.
Dagdag pa nito, nasawi si Mali dahil sa anilay indifference and greed dahil sa pagkibit-balikat ng pamahalaan sa kanilang panawagang palayain ng elepante. Ayon kay PETA Animal Rescue Manager Jana Sevilla, noong twenty ten nang humiling silang ilipat si Mali sa isang animal sanctuary sa Thailand. Depensa naman ni Mayor Honey Lacuna, hindi maaaring pakawalan na lang si Mali dahil sa mahabang panahon na captive state nito at hindi nakakayaning mamuhay sa wild. Hinimok din ng PETA ang Manila L G U na pagretiruhin na ang iba pang hayop na nasa Manila Zoo. Para sa Kidlat News Update, Renzo Lenon, nag-uulat.
At inyo pong natunghayan ang mga headlines sa nakalipas na mga oras. Manatiling nakatutok para sa mga susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.